Ay, tuwak na yung tawon.
Paon na pa apil na rin.
Ako ni Day?
Grabe, gamay. Siyan.
Thank you.
Why crack?
Mana.
Really, ang gusto ka buok.
Hoy, utangan ako 30 jo, tingnan ni.
Dayon, iba na sila. Hindi ko sila.
Di na ref.
Pero na to.
John, asa?
Murag nagahon ha?
Ay, uy! Mga nautag lagi ron. Ah, kilista na sa nang hiabot.
Okay sa. Kinahanglan magtugma tanan ang tanan kita nimo nga ri.
Dako bitaw tag inventory yun, nang gikan pag
Magtugma imong nganhi ug magtugma ang imong exit aw excess ug ang imong resibo nga ri.
na kasi mana no. Kasi mana niyo te inventory di na maapos.
Di i-check sa ni inventory sa ni kuan man kailangan matugma ang resibo ug nganhi sa imong out ug imong ikuan. Ang sakto.
Ang mga resibo na to diha, basi nakapalit. So di sa mo rating?
Rape na ko eh. Kasi washing. Washing.
Washing.
Pabalik rape na ko pagpista.
Pila ipagpila nakabuok.
Aw karuna man ni trabaho ko di ay oy.
Di lagi kay nga kay kuan lagi buntis lagi.
7, 8, 8 ka putos.
Sana ko buntis. Ay lang po sila lang.
Bujagan di ay.
Ano?
3841.
Bujagan.
Uy, naku, nakainitan diri katong aho sa ahal day.
Asa ni Day?
Kuya, ang ako day tray, ang egg tray oy. Ting makalimtan maugma na pod. Kay kapila na ba ita na pinalit?
Oh, 800 na ha. Oh, 700.
Nakuha na nimo na man ni ha.
Karon patatlo pa to nimo gasolina. Malibre na lagi ka gasolina mag
La, la, la. Uy,
imo pa la.
Maganda doon. Adyo, ugma lang eh.
Mo na ni okay na ni.
Ay, uli na nimo.
Review ha John.
Derbiha og total balik.
Asa ni gani ra?
Kanan bigas.
Na total ano.
Uy, tabangan man gud na nato inventory. Di lang gud maapas gud oy. Oh, jura.
Nanglan magtugma ni tanan resibo. Oh! Mga out. Ah,
Cellphone na.
Tanan mga resibo gikan sa una.
Day, ah, day.
Off na na. Oy.